Ang laki pala ng ano dito. Ay, nako. Kaya ang sam. Ay, nakakalula rin.
Saan papunta ka na?
Doon sa Kagyusan.
Kanina?
Kagyusan.
Kanyog.
Diyan nga.
Oo.
<laughs>
Kay Manong Adang?
Oh?
Diyan.
Kami ho'y kukuha ng kadyos. Masarap po yung bulang lang.
Mami, pa ako na mo dito malalim ha, ma. Kami ay may dalang ikog.
Ayan, may mga dalang basket. Ah, supot pala ho.
Naman.
Yan. Kami nasa Gutaran, mga kasisi. Yan. Nasa Gutaran po kami.
Gagawin si Ah? Alin?
Ang dami ah.
10 CR? Higpit naman at 10 CR.
Ba't ang dami?
Ay, evacuation center.
Ah, tayo mo na, di ako makakaahon yan.
Ah! Bakit kami evacuation center eh?
Yan. Dito po kami sa Gutaran. <laughs> Kami ho'y mangunguha ng kadyos. At marami daw ho.
Batsi.
Si Batchi.
Batsi?
May si Batchi din? Masarap nga manguha ganitong oras, malilom kaysa tanghali.
Maganda hindi mainit.
Oo, hindi naman siguro tayo gagabihin.
Yun ako, malayo talaga. Kung gagabihin ka naman.
Malayo ga. Eh, kanina ang tanghali, mainit naman, masakit sa balat.
Oo, ang init. Ang init talaga.
Oo. Aray ko. Yung gutaran ho. Aray ko. <laughs> Nadada pa. Yeah. Namura ni Lola. Sinasabi ni Lola. Talagang nakapila tayo. Paglalakad, naka-line.
Ay, oo. Kailangan naman tayo.
<laughs>
Ganito sa gutaran. Isa gutaran eh, hindi pwede tayo tabi-tabi.
Yan. Nasa Gutaran po kami. Ewan kung saan kami dadalhin.
Saan nga rin daanan din?
Sa Kadyusan.
Ay, ari na nga din eh. Ay, oo nga, sa mga...
Malayo ho. Kami ho ay may pupuntahan din eh. Dadayo ng pangunguha, pag-harvest ng kadyos. Ang mga kasisi, alam nyo ba yung kadyos?
Kasi iba-iba ang tawag sa kanya-kanyang lugar.
Patani, walang patani.
Yung para siyang balatong. Pero masarap sa balatong.
Mabango yung si Batsi.
Tapos si Basche. Si Batche.
Oh, si Batsi.
Ayan. Si Sibat at Hahatche. Yan, kaya si Batche. Paano naging si Batche yun? Ayan, masarap po yun sa bulanglang. Tamang-tama ako'y buo pang kalbasa kong binili.
Ay, akin kalahati na galing tayo sa kamay nila.
Hindi ko pa, yan, iyog. Hindi ko pa na ano, talaga masukal dito.
Doon nakita kita kahapon doon sa may tabihan.
Yan po, malawak tubuhan. Dito po, ganito po sa probinsya. Talagang gutaran po.
Bakit?
Yan, mga kasama ko.
Oh my God!
Yan, may buboy.
Nakahingal!
Yan, nahihingal na daw po. Yan. Yan, buboy, oh.
Lao.
Magandang unan yan. Ayan po. Tawag po dyan, buboy. Ito po, guys.
Saan?
Buboy, gagayon daw.
Tangga!
Yan, ang daming buboy.
Kami pinaikot mo!
Hoy, tayo kumuha nito.
Hello? Ano naman yan?
Ano ga? Yung ga? Ba't ka tayo umikot lang?
Kadyos!
Oh.
Tamo? Ariko. Ariko, ginoo.
Ano ga yun? Yung ga, dapat din tayo dumaan. Guys, oh. Ito po ay buboy. Ginagawa po itong unan. Ang dami po dito, kaya lang hindi ko madala. Yan.